Dalawamput walong araw na lang bago ang halalan two thousand twenty-five, magtatapat-tapat ang limang mayoral candidates sa lungsod ng Baguio. Matapos ang forum sa mga tatakbo sa pagkabise-alkalde, nagharap-harap naman kahapon, April fourteen, ang mga tatakbong alkalde. Ito'y sina incumbent Mayor Benjamin Magalong, incumbent Congressman Mark Go, Mayoralty aspirant Mark Andrew Directo at Mayoralty aspirant Ren Ann Cayetano. Dito, inilatag nila ang kanilang mga plataporma para sa syudad.
Ang pag ako ang nanalo, kapag ako po ang naluklok, niluklok ninyo, free po ang hospitalization ng ating mga senior citizen, mga P W Ds.
So, if you're tired of all males since ever since the world began, puro lalaki, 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 padasan niyo ti long hair.
Choose the right leader for the city and choose the right leader for our country.
Ninyo, tayo po ngayon ay nandito para piliin natin ang tunay na leader para sa Baguio City. Gusto po natin hindi yung pong maraming sinasabi, maraming paninira na ginagawa.
Sa unang parte ng forum, tila hindi paramdam ang tensyon sa pagitan ng mga kumakandidato. Pero nagsimulang uminit ang forum sa ikatlong parte ng pag-usapan na ang ilang isyu sa lungsod gaya ng pagkuha ng permit, development ng palengke at korupsyon. Unang sumagot si incumbent Mayor Magalong kung saan nilinaw niyang mabilis na lang ang pagproseso ng mga business permit sa City Hall.
Same time, alam niyo ho ba, pag business permit, inaabot na lang ho ng eight minutes sa renewal. Pagdating ho sa, sa new business, inaabot lang po yan ng two to four hours. Dalawang oras siguro, pag available kagad yung inspection team, baka less than two hours, matatanggap po kagad yan. At importante ho rito, walang pasuksok, wala ho nagpailalim.
Pero inalmahan naman ito ni incumbent Congressman Mark Go.
Wala.
Marami po akong nakausap na mga kababayan natin na ang sinasabi, ang tagal po ng pag-issue ng business permit. Hindi po yun ang nangyayari sa on the ground. Kasi po, uh, marami po tayong nakausap, kami po ay umiikot at narinig natin sa kanila ang tagal ng pagkuha ng business permit. Kailangan po siguro natin, Mayor, ito po yung suggestion ko lang, kailangan uh, tingnan po natin yung nangyayari sa, sa on the ground.
Pero lalong uminit ang forum nang mapag-usapan ang political dynasty.
Ang public service is not a family affair. Hindi ito pinama, hindi ito pinamamana. You know? Uh, there is a scientific study, very extensive study that, you know, dynasty breeds corruption.
Of this poverty. Alam mo, there are a lot of uh, young people out there. There are a lot of people out there who are actually capable of running government. Masarap ang posisyon, masarap ang power, at higit sa lahat, masarap ang pera.
Bumwelta naman dito si Congressman Mark Go pero hindi ito pinagbigyan.
Parang uh, merong ibig sabihin si Mayor, yung sagot niya tungkol sa political dynasty. Ako, alam po ninyo, bago po sasagutin yung tanong sa akin, eh yung nga nakita ko mga buildings dyan, eh talagang mabilis pang nakakuha ng business permit. Na tinayo. Ano?
Dito humingi muna ng C R break si Mayor Benjamin Magalong para mapababa ang tensyon sa forum. Pagkatapos nito, nagpatuloy pa rin ang forum. Hindi din napigilan ng mayoralty candidate na si Rian Cayetano na mag-init ang ulo nito pagdating sa sitwasyon ng trapiko ng lungsod.
Advertise ka ng advertise panagbenga, Christmas, everything, bringing everybody here. But you're not even considering the effect on the people. Can we go back? Masyang kayo mat sobra.
Pero bago matapos ang forum, hinamon ni Congressman Mark Go na patunayan ni Magalong ang mga alegasyon nito sa Kongreso.
Ako po'y nagdadalamhati kasi every time na banggitin po ng ating kagalang-galang na mayor yung corruption, aking pong mga kasama sa Kongreso sinasabi nila, dapat sana banggitin na ni Mayor Magalong kung sino-sino yon. Para kung kailangan niyang i-demanda, i-demanda na niya. Wala.
Sa huli, nagbatian ang mga kumakandidato pero napansin ng ilan ang hindi pakikipagkamay ni Magalong kay Go.
Ah, maganda naman, maayos, pero sana ah, wa- wala nang masyadong malalim na politika kasi laro lang naman to. Dapat sports game lang. Ah, pairalin yung tahimik, maayos na cam- campaign at saka yung sa ating eleksyon nang sa ganun ah, tayo po ay kilalanin muli na isa sa pinakatahimik na ah, lugar dito sa buong Pilipinas tungkol sa eleksyon.
Susunod namang haharap sa forum ay mga tatakbong pagkakonsehal at pagkakongresista. Angel Arquero, R N G News.